Antingero ng Cavite.
Magmula sa kasaysayan, tara at kilalanin ang agimat at may tangan.
Antingero ng Cavite.
Magmula sa kasaysayan, tara at siya sa atin ang lihim ng karunungan. May ilan ng katanungan kung saan ba nagmula ang agimat ng Cavite na hindi mawawala sa kasaysayan. Iba't ibang may tangan, mga kilalang pangalan sa larangan ng antingan.
Oo nga, no. Oo nga, no. Ay, parang parang
Kulong siya.
pwede natin pakita to?
Gamit na gamit ko yan. Saka yung leklay ko, nabali.
Hindi ko may pakita kung papa... Yun. Ayan. Ayan mga kantingero. Anong tawag dito, bro?
Labradorite.
Ha?
Labradorite.
Ah, Labradorite. Ayun, no. Nata nakita mo na bisa nito, bro, no? No? Kung paano siya uminit.
Saka gumagal, nag-ano yan, babibrate.
Nagbabibrate siya, no?
Kasi kasama yan sa dasal. Lagi kong ano yan.
Ayan, no? Ayan, no, yung, yun, Labradorite pala tawag dito sa mutya na to.
Kasi ano niyan, stone healing din siya. Naghihigop ng mga negative.
Napulot mo to, bro?
Hindi, sa Mindanao galing yan.
Ah, sa Mindanao pala galing to, sorry.
Bigay sa, ano sa akin ng...
Ayun, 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 no. Labradorite pala tawag dito. Yun. Ayan. So, pag may mga ano pala, sumasalakay na ano, na pag may mga sumasalakay na ibang elemento, umiinit to sa ano, sa pakiramdam ni
Saka ito, ito yung leklay din na nabali, kanya yung kahaba, nabali ito.
bro.
Yung kaputol niya nandito sa habak ko.
Ito maganda, ito maganda rin to.
Liklay yan.
Ah, leklay pala tawag dito.
Oh, nabali yan, dito yung ano niya.
Ayun pala yun, umiilaw siya. Tapos ito isang uri ng leklay na galing din Mindanao, no?
Thailand.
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 Ang bigat, ano?
Yung putol niya dito.
Ang bigat, oh.
Yung nag, habang nagkumbate, pagkumbate, siya yung sumalo sa...
Ayun, oh. Ito ba yung sinasabi mong na ano, nabasag?
Oh, balik talaga. Andito yung balik niya.
Bali talaga.
Pakita ko.
Ayun, ayun, yun.
Siya yung sumalo sa tira, yung atake.
So, nandito tayo ngayon kila Tatay Bruno. At nagpakitaan kami ng mga mutya rito na mabibisa.
Ito ang mutya ko eh, pare. Papakita ko.
Ayan, tsaka to. Nag leklay na galing Thailand. Kung mapapansin mo yung ano niya, yung mga beads.
May, may sounds ka pa oh.
Hmm. Iba rin gamit ito ni ano ni Junix, isang antingero ng Mindanao. Ito, nakakamangha rin to. Umiinit siya kapag ka may mga sumasalakay na masasamang elemento.
Ayan.
Ito, gamit ko.
O, at ang gamit ni Tatay Bruno naman, anong tawag mo rito?
May bato yan eh. Bato ara yan eh.
Isang uri ng bato ara.
Maraming klase, tatlong klase yung bato ara.
Tatlong, kla tatlong klase ang uri ng bato ara. Ito ngayon yung bago niyang gamit. Ayan. Kung mapapansin nyo mga antingero. Sa kaya taglay nito?
Aba, eh di. <laughs> Siguradong sa bala.
Pwede rin sa kunat at kabal.
Ito yung naputol niya.
Oo.
Oo
Ito yung
Yun ang
nga no.
nabalik.
taglay niyan.
Kadugtong nung leklay na to.
Baba mo na to. Sa itong ano, yung umiinit na bato.
Yan ang mga taglay ng bato ara.
Ayan, ito yung sa leklay na kaputol.
Naloob na kabayo dyan.
Nung nasa barko to, yan ang kaputol niyan. May ano, may parang ano no.
Hoy! Tanghali na, nanonood ka pa.
Hindi hindi may paliwanag.
Baka ikaw ay ma...
Ang ano niya, pag may iba to sa, pag halimbawa, titi, atake, sila, siya yung unang sumalo.
Hmm.
Itong leklay.
Ayan oh, mga bagong gamit ni Tatay Bruno na ara. Meron pa tayong ano dyan, ah, di ba?
Ano?
Pati nga yung ano, yung nahalukay yung ano,
Ano? Ano? Anong titignan mo rin eh?
ngipin. Ngipin.
Ngipin?
Ah.
Ngipin, kalabaw.
Ayan oh.
<laughs> Pustiso to eh.
Oh. Isang uri to ng ngipin ng kalabaw. Ayan oh. No. Buo siya eh, oh. May taglay itong lakas.
Malakas lang talaga.
Sa lakas lang to, no?
Pag ma, ano na yan,
Na hindi ka maaaring mapagod.
biyakin lang yan isa-isa.
Hindi, pwede siya ilalagariin.
O, lagarin lang.
Tapos pwede mo siyang ihalo sa ano, no?
Bilad mo lang muna yan habang tumatagal. Sa langis, pwede.
Kwintas, pwede, no?
Pintas.
Pwede na itong palawit, eh, no?
Um,
Ito lang, taglay na, eh. Siyempre, kailangan uorasyonan mo pa rin to. Para, ano, bubuhayin mo yung pinaka-ano nito. Ayan. Tsaka to. May mga bago silang, ano, ara at itong ano. Daming gamit, eh.
Nako.
Pre, ikot na nga, pre, dito. Ikot, ikot mo lang, ikot mo. Battle gear to, eh. Oh. Ayan, oh, ikot ka, oh. Ikot ka, sige, ikot. Yan, oh. Pang-battle gear, di ba? Ah, makakita ng mga pang-battle gear din na ganyan. Oh. Sa Mindanao to gawa, bro, no? Oh, sa Mindanao to gawa, kaya yung mga sinusuot niya, talagang Mindanao.
Mindanao, ano?
Legit na legit din. Tsaka yun, kape-kape muna tayo, mga antingero.
Lalaki natin ko eh, oh.
Oo, lalaki na tiyan eh.